Hoy, bata! Ah, bakit naman hindi ka raw nag-toothbrush? Gusto mo bang magkaroon ng hmm, bulok ng ngipin at mabahong hininga? At syempre, masakit ng ngipin. Gusto mo ba yon? Ang tamad mo kasing mag-toothbrush, bata. Rah! Dapat mag-toothbrush ka three times a day o kada pagkatapos ng iyong pagkain. Gusto mo bang layuan ka ng mga kalaro mo? Rah! Dapat mag-toothbrush ka palagi. <laughs> Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin nag-toothbrush, dadalaw ako sa inyo para kunin ka. Rah! Alam mo bang paborito namin ang amoy ng mga batang mabaho ang hininga? Na kahit sa malayo ay kaya namin kayong amuyin. Dahil sa baho ninyo, mabubulok lahat ng mga ngipin mo, bata. <laughs> Gusto mo ba yun, bata? Pag-isipan mo, bata. Ayaw mong mabulok lahat ng yan. <laughs> Sundin mo lahat ng sinasabi ng mga magulang mo, bata. Huwag matigas ang ulo. Bata, babalik ako mamaya. Dadaan ako sa likod ng bahay niyo. At tatabi ako sa iyo. Aamuyin ko ang hininga mo. <laughs> Hanggang sa muli.